Nabiktima na naman si Mami ng isang kabit. Kaya sana lahat ng kabit mamatay na! Mamatay na sila lahat!
Bes, huwag mo naman sabihin yan.
Mamatay na sila lahat! Bakit? Iniisip mo ba si Chloe? Eh, kasama naman talaga siya doon ah! Hindi ka ba nagagalit sa kanya?
Siyempre, galit ako sa ginawa niya. Galit ako sa ginawa niya. Pero hindi ako galit sa kanya. Ayoko siyang i-judge over her biggest mistake. Pero magkakaibigan pa rin tayo, di ba? Ayokong kalimutan yun. At syempre, ayokong i-wish na mamatay siya.
Okay. Okay, sorry. Binabawi ko na. Galit lang talaga ako. Pero sa ngayon, hindi ko siya pwedeng isipin dahil ang priority ko, si Mommy.
Na-report na ba sa polis yung boyfriend ni Tita Bing?
Oo. Pero unfortunately, hindi pa siya nakikita. Iniisip mo ba si Chloe? Hindi ka ba nagagalit sa kanya?
Bes, galit ako sa ginawa niya.
Warningan ko na kasi si Mami tungkol dito eh. Kung nakinig lang siya sa akin, edi sana napigilan ko lahat ng to.
Sana pala, pwede ka rin mag-time loop, kagaya na nangyari kay Angela.
Time loop? Naka-experience ka ng time loop, Bes? Ano, paano? Ano nangyari? Kailan?
Oo, nung nakatakas si Elton. At paulit-ulit niyang gustong patayin si Bernard.
Tapos napigilan mo yun dahil sa time loop?
Hindi ko alam kung dahil ba sa time loop yun o baka isang mahabang bangungot lang. Hindi ako sigurado. Kay Gretchen ko nalaman yung time loop. Siya nagbigay ng idea sa akin ng time loop na yun. Pero habang sinasabi niya yun sa akin, nandun ako mismo sa time loop.
Yung para sa mga movies, yung umuulit-ulit ang araw kasi trap sila sa time loop.
Anong trap?
Bes, di ba sabi mo, pangatlong beses na nangyayari sa'yo to. Yung pagising mo sa umaga, same day pa rin. Para sa'yo, hindi umuusad ang araw kasi nga, trap ka sa time loop, Bes.
Yes. Bes, baka pwede mo naman akong tulungan. Gusto ko kasi ibalik yung oras para mapigilan ko si Mami na magtiwala doon sa lalaki yun para hindi na mangyari tong mga to.
Sorry, Bes. Hindi ko alam pa paano nangyayari. Bigla na lang eh. Bigla na lang siya nagpapakita.
Ito na ang huling pagkakataon na hihinto ang oras para sa'yo.
Di bale, pagka nagpakita ulit siya, sasabihin ko sa kanya.
Sino siya?
Yung babaeng nakita namin ni Bernard nung nag-hiking kami sa Kanlaon. Doon pa lang na-experience na namin yung paulit-ulit na oras dahil doon sa matanda. Yung paulit-ulit na pagkamatay ni Bernard. Siya ang tumulong sa akin para mawala ako doon sa time loop. Sa palagay ko, meron siyang powers para ma-experience ng tao yung time loop eh.
Bes, saan mo siya huling nakita?